Ayon kay ka-TH, ang kanyang kasalukuyang sinusuring lugar ay isang dating lumang sapa kung saan ay matagal na itong natuyo. Siya ay nagkaroon ng interes na suriin ang naturang lugar na ito sapagkat kanyang napag-alaman na ito ay dinaanan ng mga sundalong Hapon noon. Ngunit dahil sa wala pa siyang gaanong nalalaman pagdating sa pag-treasure hunting ay naisipan na lamang niyang kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na kuha ni ka-TH sa kanyang tinutukoy na dating lumang sapa na dinaanan ng mga sundalong Hapon noon. Ating nakikita dito ang bahagi ng kanyang tinutukoy na dating lumang sapa. At kapansin-pansin na wala na ngang tubig ito, pero bakas pa rin sa itsura nito na ito ay isang dating lumang sapa. Ngayon, ang pakay ni ka-TH sa larawang ito ay baka kung sakaling meron tayong makitang posibleng marka na kanyang nahagip dito. Bilang isang taga-subaybay sa video na ito, ay meron ka bang nakikita na posibleng markang iniwan ng mga sundalong Hapon sa naturang lugar na ito? Ang aking pagsusuri. Base sa aking naging pagsusuri sa larawan na ito ay wala akong nakikitang kahit anumang posibleng marka na maaari nating ituring bilang isang lehitimong marka. Maaring may mga lehitimong marka sa naturang lugar na ito, pero ang mga ito ay maaring nasa ibang bahagi nito. Sapagkat base kay ka-TH ay dumaan daw dito ang mga sundalong Hapon, kaya may posibilidad na meron silang tinago sa lumang sapa na ito. Maaring may ilan naman sa inyo dito ang makakapansin sa batong nandito sa ating bandang kaliwa kung saan ay meron itong kakaibang hugis. Kung ating itong pagmamasdan ng mabuti ay parang hugis arrowhead ito o triangulo. Gayunpaman, ang aking pagsusuri sa naturang bato na ito ay malabong ginamit ito ng mga sundalong Hapon bilang isang palatandaan. Ang masasabi ko kay ka-TH. Ikinalulungkot ko, pero wala akong nakikitang kahit isang posibleng marka na nahagip sa larawan na ito.
Pero base sa impormasyon na iyong nakalap kung saan ay dumaan dito noon ang mga sundalong Hapon, may posibilidad na maaaring meron silang ibinaon dito. Kaya ang aking payo dito ay iyong ipagpatuloy lamang ang iyong pagkalap ng mga marka. Subukan mong maghanap ng mga kakaibang bato at suriin mong mabuti kung may nakaukit sa mga bahagi ng mga ito. Maging ang mga kakaibang puno sa paligid ay suriin mo na rin ang mga ito ng mabuti. At muli mong kuhanan ng mga larawan para atin itong muling suriin. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.